Nagpalabas ng Executive Order Number thirty-seven Series of twenty twenty-five si Mayor Evangeline Pascua Guzman ng Kabacan na pansamantalang nagbabawal sa pagpasok ng lahat ng buhay na manok, bibe, gansa, itlog at iba pang produktong poultry mula sa mga lugar na may naitalang highly pathogenic avian influenza o bird flu. Ayon sa kautusan, layo ng temporary ban na maprotektahan ang lokal na industriya ng manukan sa bayan laban sa pagkalat ng nasabing sakit matapos makumpirma ng Department of Agriculture at ng Office of the Provincial Veterinarian ang kaso ng bird flu sa kalapit na bayan ng M'lang, Cotabato nitong Oktubre. Nakasaad sa Executive Order na ipinagbabawal ang pagpasok ng day-old chicks, grazing ducks, semen, eggs, at poultry byproducts kabilang na ang dumi sa mga checkpoint at entry points ng bayan. Ang mga lalabag ay maaring makumpiska ng otoridad at ipabalik sa pinagmulan o sirain ayon sa batas. Binigyang kapangyarihan din ng Municipal Agriculture Office at barangay officials na magsagawa ng monitoring, surveillance at information campaign sa mga poultry farms upang mapanatili ang biosecurity at hygiene standards. Inatasan din ang mga may-ari ng poultry farms na agad mag-report ng anumang insidente ng biglaang pagkamatay ng alagang hayop. Samantala, mahigpit na ipinatutupad ng Philippine National Police at iba pang ahensya ang heightened border patrol upang matiyak na walang makakalusot sa ipinagbabawal na poultry products papasok ng bayan. Epektibo agad ang kautusan at mananatili hanggang sa ideklarang ligtas ng Department of Agriculture. Patuloy ang panawagan ng L G U ng kooperasyon mula sa publiko para mapanatiling bird flu free ang bayan. Cherry May Exin Tapia, N D B C Bida Balita.